Yo, what's up guys? Dito tayo sa NCX, Cavite. Yan, unit natin ngayon, Shacman X3000. Issue, dalawang araw na daw hindi umaandar. Nagre-redondo lang. Saan pa biyahe nyo, sir?
Batangas pa.
Batangas. May laman to ngayon?
Wala na lang. Buti na unload naman.
Ah, buti na unload na.
Ang araw na, ang araw na walang ligo eh.
Oo. Dati, saan kayo nag-ano ng mekaniko?
Ha?
Tatawag.
Mekaniko?
Mm.
Hindi na paandar.
Saan?
Dito may pumunta din eh. Hindi mo nagawa.
Ah, may pumunta na dito.
Hmm.
Taga saan yun? Shacman din? Hindi.
Mekaniko lang.
Mekaniko.
Yo guys, dahil naghihintay pa tayo sa piyesa at hindi pa dumating, papakita ko muna sa inyo yung kapaligiran. Nabibidyo-video muna po tayo. Yun. Dito tayo sa NCX guys, no? Sa may Muntinlupa. Yun, Shacman X3000 dual boiler 440 horsepower guys. So, base nga sa panayam natin kanina guys, no? Dalawang araw na sila dito. Actually, yung araw na ito magtatatlo na sila. At hindi pa rin umandar. Yung mga pyesa na to guys, ito yung mga pinapalitan natin. Ang tawag dyan ay fuel solenoid. Yan. Yun yung sira na isa guys. Tsaka ginabi na nga tayo, no, kasi nga 6 PM na dumating yung pyesa na hinihintay natin. Paalala lang guys, sa pag-i-install ng fuel solenoid, huwag niyo po lagyan ng beta gray. O-ring lang ay sapat na para hindi mag-stack up.
So ayun, umandar na yung unit nila sir. Ayan, wala na EDC, wala na check engine. Sige, sige. Okay na. One click.
Hello. Ah. Oo. Ha? Ano pa? Kapaan ka lang. Oo.